Welcome to my channel Campboss Dar, at kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe, like and share, and hit notification bell. Pag-IBIG Short-Term Loan, ang pagiging karapat-dapat ngayon ay labindalawang buwan lamang. Ang mas maraming mga nagpapahiram ay nangangahulugang maraming kita, na isinasalin sa mas mataas na dividend. Ang mga miyembro ng PAG-IBIG Fund ay malapit ng mas mabilis at mas madaling pag-access sa mga panandaliang pautang, kasunod ng isang pagbabago sa patakaran na nagpapaikli sa panahon ng pagiging karapat-dapat para sa mga aplikasyon ng pautang mula sa dalawampu't apat na buwan hanggang labindalawang buwan lamang ng pag-iimpok. Ito ay inihayag ni Marilene Acosta, ang Chief Executive Officer ng PAG-IBIG Fund, sa panahon ng dalawang libo't dalawampu't apat na Stakeholder Report, STAR, ng ahensya para sa Visayas noong ikalawa ng Marso. Sinabi ni Acosta na ang pagsasaayos ay magpapahintulot sa mas maraming mga miyembro, lalo na ang mga kumikita na may mababang kita, upang matugunan ang mga kagyat na pangangailangan sa pananalapi sa pamamagitan ng multi-purpose loan ng PAG-IBIG, calamity loan, at bagong ipinakilala na pautang sa kalusugan ng baga. Sa ibang balita sa PhilHealth, walang bayad para sa akreditasyon ng mga propesyonal sa pangangalagang pangkalusugan. Ikadalawamput apat ng Marso taong dalawang libo't dalawampu't lima sinabi ng Philippine Health Insurance Corporation, PhilHealth, noong Lunes na hindi nito kinokolekta ang mga bayarin sa akreditasyon mula sa mga propesyonal sa pangangalagang pangkalusugan, H C P R O F S, na nag-a-apply para sa akreditasyon. Sa isang pampublikong advisory, nabanggit ng insurer ng Estado ang mga kinakailangan ng akreditasyon ng lahat ng mga H C P R O F patungkol sa mga premium na kontribusyon tulad ng nakasaad sa pabilog na number two zero two three zero zero two four. Binigyang diin ng pabilog ang mga sumusunod: ang lahat ng mga akreditadong H C P R O F ay dapat na rehistradong miyembro ng PhilHealth. Magbabayad sila ng hindi bababa sa isang buwan na kontribusyon sa premium sa oras na isinampa ang aplikasyon. At mga aplikante na H C P R O F na nagsasanay ng mga propesyonal, sa pribadong kasanayan, o na hindi formal na nagtatrabaho at may mga hindi nakuha na premium na kontribusyon ay dapat na tinukoy sa seksyon ng koleksyon ng mga lokal na tanggapan ng seguro sa kalusugan o P R O S para sa naangkop na aksyon. Ang accredited PhilHealth H C P R O Fs ay mga manggagamot, nurse, dentista at komedrona. Ang mga propesyonal na nagtatrabaho ay hindi kinakailangan na magsumite ng patunay ng mga kontribusyon bilang kanilang mga kontribusyon ay dapat na tinukoy sa seksyon ng koleksyon ng mga lokal na tanggapan ng seguro sa kalusugan o P R O S para sa naangkop na aksyon. Ang accredited PhilHealth H C P R O Fs ay mga manggagamot, nurse, dentista at komedrona.
Ang mga nagtatrabaho na propesyonal ay hindi kinakailangan na magsumite ng patunay ng mga kontribusyon dahil ang kanilang mga kontribusyon ay hinahawakan ng kani-kanilang employer, sabi ni PhilHealth. Ang pagbabayad ng lahat ng napalampas na mga kontribusyon ay hindi rin isang kinakailangan para sa akreditasyon. Ang hindi nakuha na pagbabayad ng mga premium na kontribusyon ay dapat saklaw ng mga umiiral na mga alituntunin. Gayunpaman, ang mga akreditadong H C P R O F, lalo na ang mga nagtatrabaho sa sarili o hindi formal na nagtatrabaho sa mga nagsasanay, ay pinapaalalahanan na magbayad ng kanilang mga premium na kontribusyon upang maiwasan ang interes sa kanilang mga napalampas na pagbabayad. Ang mga H C P R O F na magbabayad ng maximum na kontribusyon sa premium ay hindi dapat magsumite ng anumang patunay ng kita, tulad ng pagbabalik ng buwis sa kita. Sinabi ng insurer ng estado na tumutukoy ito sa nakasay na form ng pagpaparehistro ng miyembro ng PhilHealth na may pagpapahayag ng sarili ng kita para sa buwanang kontribusyon ng H C P R O F S kung pipiliin nilang huwag magbayad ng maximum na rate. At sana naibigan niyo ang akin video at isubscribe, like and share, hit notification bell para sa susunod kong video may update kayo. Salamat po.